So yun, mga kababayan, Luzon, Visayas, and Republic of Mindanao, no? Uh, Province of Netherlands ni Digong. Kasi nasa Netherlands si Digong eh. Alam niyo mga kababayan, meron akong uh, i-share sa inyo ngayon na kung saan si Ramon Tulfo, no, three days ago, binira niya po itong si Vice President Sara Duterte. Alam naman po natin mga kababayan na itong mga Tulfo ay grabe po ito. Die hard po talaga ang mga Tulfo sa mga Duterte. Lalong-lalo na mga magkakaibigan ito. Si Ramon Tulfo, Ben Tulfo, Erwin Tulfo, Raffy Tulfo, basta mga Tulfo brothers, maka-D D S talaga yan. Pero magtaka po kayo, bakit ganito po at nag-iba po ang ihip ng hangin? So, syempre, ang sasabihin ngayon ng mga D D S, nabayaran kasi yan. Mm-mm, malaki kasi ang naibigay dyan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ganyan, ganyan ang sasabihin ng mga D D S. Actually, ah, para sa akin mga kababayan, alam nyo po kung bakit nagkaganito ang mga Tulfo. Kasi ayaw nila, kasi actually maraming nagtatanong, bakit walang reaksyon ang mga Tulfo pagdating sa mga Duterte, sa mga nangyari ngayon ng mga Duterte? So, alam niyo sa totoo lang, ang mga Tulfo kasi, alam kasi nila yung kung ano yung mali, ano yung tama. Nakikita kasi nila. Hindi kayang pagtakpan yan. <clears throat> Walang kaikaibigan, walang kamakamag-anak, kung mali ka is mali ka. Hindi mo pwedeng takpan yan. Kasi may, syempre, masisira din sila. Politician sila eh, di ba? So, ito nga, mga kababayan, <clears throat> speaking of Ramon Tulfo, <clears throat> bumira, no? Binira ni Ramon Tulfo si Sara Duterte. Sabi ni Ramon Tulfo sa kanyang post, masyado tayong winalanghiya ng babaeng ito. Ayan po, oh. Hmm, sabi niya yan. O, ginagago ang taong bayan sa kanyang accounting ng Confidential and Intelligence Fund or C I F. Mm-mm. So, biruin mo, maubos niya ng eleven days ang one hundred twenty-five million na C I F at ang mga recipients ay non-existent or gawa-gawa lamang. Di ba? Oo, ganun na ba katanga ang marami nating kababayan? Kasi alam nyo kung bakit mga kababayan, no? Napakarami po talaga ng ano, iba-ibang pangalan. Unang-una yung Mary Grace Cha, Mary Grace Piattos, Fernando Tempura, Carlos Miguel Oishi, Chippy McDonald, Pia Piattos Lim, at kay uh, Ping Piattos, di ba? Tapos nasundan nung Dudong Bidok, Dudong uh, ano, basta mga Dudong-Dudong. Tapos sunod naman, nasundan na naman nung pangalan na Jugs de Luga, Jugs di, di ano, basta mga ganon-ganon, Jugs de Asim. You know, kaya nga tinatawag ng mga kongresista na may Team Chicheria, tapos Team Dudong, tapos Team Team Asim, tapos meron na naman panghuli kamakailan lang, actually this, this week lang na meron na namang nilabas na team ano, team grocery na kung saan si uh, Claire, uh, ano ba yun? Beverly Claire uh, Kasim, tapos anak ng Pateteng, tapos basta mga ganun-ganon. Kaya syempre hindi din natin no ma <clears throat> masisi itong mga Tulfo kung bakit ganito na lang. Kasi kahit sila mismo na alam naman natin mga diehard Duterte supporter ito, pero alam nyo sa totoo lang, grabe. Oh, na, nakikita kasi nila. Oo, mga kababayan. 'Di ba? Tignan nyo, bukod dun sa nag-comment na yon, meron pang isa post ni ni Mon Tulfo, no? Ang sabi ni Ramon Tulfo, maraming girlfriend si Duterte na pinakilala sa akin bilang malapit niyang kaibigan. Nang pumunta si Garma sa restroom ng restaurant, sinabi ko kay Digong na nahalata ko na syuta niya si Ga- Garma. Sabi ko sa kanya, bay, alam kong girlfriend mo yan, pero pangit man siya. Natawa na lang si Digong. <laughs> Aniya, masarap kasing makip, ah, makipagniig sa nakauniporming babae. Sa salitang Bisaya, ah, niya sinabi sa akin, makipagniig daw. Naku, eto. <laughs> Oh, eto, eto yan ha, sabi niya. Oh, ni Ramon Tulfo. Oh, pasensya na kayo na medyo maano, malabo kasi actually ang gamit natin ngayon is Android. Oo, so ito nga oh, Ramon Tulfo ibinulgar ang ang relasyon, no? Ibinulgar daw ang relasyon ni Garma at ni ano, ni Duterte. Diyos mio Marimar. Alam mo, nagti-trending itong si Ramon Tulfo mga kababayan eh. Oo, kasi nagsilabasan ito ngayon mga kababayan, napakadami. O bukod dun sa pagbulgar niya sa pagmamahalan ni Garma at ni Duterte, binulgar naman niya yung naturang uh, ano na nag nag-react din siya. O at saka actually may binulgar na pa siyang isa. Tatlo ito eh. Yung pagmamaha, pagmamahalan ni Garma at ni Duterte, tapos itong sabi niyang uh, winalang hiya na tayo ni Sara, di ba? Tapos yung isa yung isang billion daw na naiwan, no, na naiwan sa Malacañang bago nag-turnover kay Pangulong Bongbong Marcos, meron daw one billion pesos sa Malacañang na naiwan, no? So actually mga kababayan, natatawa po ako diyan eh. Mm-mm. <clears throat> Na may one billion, oo, na naiwan. Ah, mga kababayan. Naku, saan kaya ito? Ah, Nako. Napaka ano nito, mga nilalabas ni Ramon Tulfo. Oo, may one billion daw itong naiwan. Si ano, hanapin natin ha, Ramon Tulfo. Oo, post. Ayan, seventy-eight thousand followers. Eto ah, mga kababayan. O, ito, sinong nakaiwan ng perang cash na one billion? O, ayan ha. O, Ramon Tulfo. O, sino daw nakaiwan ng perang cash na one billion? Post ni Ramon Tulfo yan, one day ago lang. Sinong nakaiwan ng perang cash na one billion sa Malacañang noong turnover ng administrasyon ni Digong kay B B M? Yan ang isang sikreto daw na ayaw ibunyag ni B B M upang huwag daw masira ang pangalan ng kanyang predecessor na si Rodrigo Roa Duterte. Noong panahon na iyon ay magkasanib pa si B B M at si Sara Duterte na anak ni Digong. Ang limpak-limpak na salapi ay natira raw sa isang kwarto sa main building ng palasyo. Ang mga pera daw ay nasa sampung duffel bags, each containing one hundred million. Sabi ng aking espiya ay baka naiwan ang malaking pera dahil sa pagmamadali. Sabi pa ng aking espiya, maaring kasama ito sa mga pirang hinakot palabas bago pumasok ang mga bagong residente ng Malacañang. Nako! Nako, ito pa. Anong mga leksyon ang natutunan natin sa road rage sa Antipolo? O, di ba? Yung, yung nagbarilan ito. O, tapos ito pang isa na sabi niya ni, ni Ramon Tulfo, ayan o, we are the best of friends. Ayan, si Digong daw at si Tulfo ay best of friends. O, sabi niya, I always went to Davao City on the weekends when he was mayor to shoot the breeze with him. He introduced me to his girlfriend who included then Agriculture Undersecretary, a governor of province, a province, a local T V newscaster, and a policewoman with homely face. He would always fly all the way from Davao City to attend my birthday party. He would sit in a corner with his girlfriend into referring anatomy, ah, anomi, anonymity. He at, he attended my seventieth birthday, but this time he no longer sat in a corner as he already was the center of attention. I came to know him up close and personal when we went on a short vacation to Hong Kong and Macau, where he revealed he couldn't sleep without his security blanket. He would invite me to his, uh, favorite dining place frequented, uh, by the hoi polloi, which endeared him to the masses. He said he was offered by then President G M A the post of the Bureau of Customs, D I L G, and D N D, which is he rejected.
I was the first one to urge him to run for president. Ah. So in the early days of his campaign for the presidency, I collected a total of sixty-five million pesos for him from my friend Ramon Ang and Paul Yoko, ah, Yu, Yuyig, ah, Kuyig King. Ah, ano, Ramon Ang at Kuyig King na sixty-five million pesos daw, sabi ni Ramon Tulfo. And when he won, he offered me a D I L G post, uh, which I rejected all ra- outright. We agreed that I would act as his sentinel by exposing corruption and abuses in his administration. And then our plan for me to, to act as his eyes and ears fell apart. The nincom, ah, nincompoops ah, around him placed a wedge between us. The, uh, those around him obviously put blinders on him. Apparently, they only told him what he wanted to know, a course of most, uh, most dealers. Then, the corruption and abuse I exposed in my newspaper column went unheeded. I tried many times, even when he appointed me a special envoy to China, to reach him, but the cordon uh, sanitaire was too thick. Ayan. They shot the messenger to, uh, so to speak, after some of his advisor filed libel case against me for exposing the un- underbelly of his administration. Ah, itong nag-file sa kanya na ano advisor ay si Medialdea ito, kay Ramon Tulfo. Ayan, had I been given access to him, maybe things would have been different. Your real friend tells you your defect no matter how it hurts. I grieve for my friend's present misfortune, a misfortune. How can I greet Digong happy birthday today? Given his situation, I could only wish Digong good health. Given the remote chance to visit him, I would immediately fly to The Hague. Ah, yun ang sabi. Pero ito nga, nagkaroon ng sama ng loob si Ramon Tulfo dahil ah, magkaibigan sila ni Digong, hindi nga niya tinanggap yung inoffer ni Digong sa kanya bilang ah, D I L G secretary. Ngayon naman, tinanggap niya yung offer na ilabas yung, siya yung mata na ilabas yung mga korupsyon. Eh ngayon, nung naglabas siya ng korupsyon patungkol kay Medialdea, kinasuhan pa siya ng plunder. Ay, anong plan ng ano, ng libel case. O, si Medialdea yung nagkaso nito. So ngayon, ang wish lang daw ni Ramon Tulfo kay Digong ay good health. No, given the remote chance to visit him, I would immediately fly to The Hague. Ah, di ba? O, pero alam nyo na may something talaga sa mga Tulfo. So yun lang nga mga kababayan, ako, meron daw one billion na tag one hundred million per bag. So ibig sabihin one billion, one hundred million per bag. So meron siyang sampung bag na naiwan sa isang kwarto sa Malacañang na hindi nadala-dala. At ito daw yung sikreto ni B B M na hawak.
Na ayaw ilabas ni B B M kasi daw kaibigan pa daw sila ni Digong at that time. Baka malang araw ilalabas ni B B M ito. Naku po, ito na isa sa ebidensyang nakalimutan ni Digong na posibleng ilabas ni B B M. Pero si B B M hindi naman ganun, di ba? So at least ito nilabas ni Ramon Tulfo. Eh, kung may problema kayo sa vlog kong ito, si Ramon Tulfo ang sisihin ninyo kasi shinare ko lang naman na meron daw one billion. Ayan o, one billion daw ito sa Malacañang. Oo. one billion sa Malacañang na naiwan. Oh, Ramon Tulfo. Mm. So yun lang mga kababayan. Maraming salamat and see you next vlog. God first. Thank you.